Hey! Good morning! It's day eight. Ito ang second week for the pool update. And tinatanggal na nila yung mga nakabox dyan para <clears throat> linisin na ang pagsemento ng ating pool. So tinanggal na nila yung mga nakalagay na mga churvanes. Dyan, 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 dyan. Yung mga para sa beam. At may mga butas yan siya sa ilalim na nakalagay. Ayan. For the drainage area. Yan yung pag nag-overflow yung water dito lalabas. Dito na sila sa footbath area magtatrabaho. At yung ano pala, yung tawag nito, yung pathway dito. Simentuhin na nila papunta dito. Linis na rin ng mga kahoy at dito na sila magtatambak. At nagpahakot na rin pala na ang para dito para isahang gastusan na lang. Tatambakan na rin dito itong flooring kasi darating yung... Saan nga na itong anak? Ton, saan nga na itong anak? Kasi mag magaganon na sila dito doon sa pool. Kaya may i-rent silang ganon. Idadakdak din to dito para ready na siya for flooring pag may budgeting na. So dito muna sa likod lahat ng mga pinaggagamit nila mga plywood. And dito pala banda, ilalagyan din namin siya ng parang bodega dito para lagay ng mga upuan and everything para may tambakan, bodega. So maghakot sila ng mga balas dito na. At last, ano na lang to. Isang dikdikan na lang. Kasi per day yung rerentahan nila na ano, pang dikdik, pang dikdik ba tawag na? Dito na sila sa may area na. At ayan din yung eksena ng ating ilog for today's video. Nahulog ako doon kagabi. Ang sakit ng paa ko. May show pa naman bukas. Na, na ano yung pa, paa ko, oh, natuklap. Yellow. Yellow color. Tahan natin sila ulit doon.
Alam niyo yung color ng aming pool, guys? Hulaan niyo. Chan, jaradan, dadan. Ang color ng aming pool ay parang color gray siya. Wala sa ibang kulay, kundi epoxy cement, epoxy paint, ano bang tawag nun? Basta yung, yung, yung kulay gray lang siya. Parang finishing lang siya na smooth na semento, pero wa- hindi siya, wa- hindi kami maglalagay ng tiles. Nag-order na magkuan. Ang katong pa, ay, next na next time man tong ano, tumurag epoxy cement sa to. Mag-finishing na rin sila, malapit na sila mag-finishing.
Ang una makahatod nga pan katong para piercing.
Ayun si foreman at si si forewoman.
Ito, galaw mo mo na. Sobra perfect eh. Sobra ko pa. Five feet eh.
Gaano kataas na siya?
Law mo eh.
Ama hagdanan ani.
Dili man kaog dito. Mga bang.
Murag tsada kung diri og dadto.
Anak mga anak.
O kaapil didto man butngan para kapila nga area. Dito ni ah, dani ang hagdan og dadto. Parang P B B. Ganito kalaki yung P B B na swimming pool, guys. Tapos dito kami paikot-ikot kami. Ha? Dani? Ah, dini daw shower man daw ang daan ni. So dini dani daw hagdan di. Dani daw hagdan og dadto. Pila ka ni ka feet, no? Ah, simintoon mo manadana, ah, sakto ra ni taman. Liog. Diyan naman tubig sa flowing, oh. Kanang green gali. Doon na sila nagtatambak yung mga bata. Dapat wala na silang trabaho ngayon eh. Andito kasi sila lahat. It's Monday, so ang half day kasi yung iba. Yung iba naman ay high school, ay, ba yun? Elementary, ano ba? High school. So, elementary lang yata may pasok ngayon. So, dito sila mga high school. Iba naman ay half day lang. So, dito na lang sila magtatambak ngayon. Wala mo klase kara? Hapon, dahil mga klase ninyo di ay. Ito bro. Para masugdan nila dayon. Buti na lang ano, payag ang ano ng installment. Installment. Ang R L C Hardware.
Magkano na kaya ang nagastos nito? Sa mga nagtatanong guys, hindi ko alam kung magkano na nagastos nito kasi hindi namin mamonitor, but titingnan namin kasi ngayon, tatanong namin kung magkano na yung utang doon sa R L C kasi wala pa naman kami binabayaran so far. Doon lahat sa hardware yung utang. Nakalista lahat yung materyales. And then, meron naman kaming copy for the sweldo ng trabahante. So, doon magtutugma. Tingnan natin. So, let's eat guys. Actually, gusto ko mag two egg lang talaga ngayon. Kaso, grabe pag tiningnan mo yung vlog ba na, tag nito, yung, halimbawa, uh, top one hundred vloggers for Churba in Mindanao, and C D O, Churba Churba, in, in different places. Grabe, nakadaghan ng vloggers sa <laughs> Pilipinas.
Bagay.
As in, grabe. To the highest level talaga. Parang hala, sa Mindanao, parang daan, parang five hundred to one thousand na yung vloggers. Ay, may sabi sa Oriental lang yan, ha? Ano ba yung itlog natin, Britney?
Malasada eh.
Na!
Sado lagi.
Okay naman yung ganito, basta maayo pagkabukas. Mura man hmm?
Ano mo ma, kasi problema nimo ma
Mm.
Nano siya ka na ha? Tapos mo siya balid.
Ang swerte ng friend ko kasi demonetize na siya, not earning na yung vlog niya, ay yung page niya, pero after three months bumalik. Dahil may tumulong sa kanya. Hmm. Ay! Mm. See you tomorrow, araw ng Kitaw-Taw kasi. See you, Kitaw-Taw.
Sa katong brown and one percent mo gamiton? Unsa?
Hindi ko na alam anong outfit ko eh. Prepare lang kami gamit na. And this is our ulam for today. For Zeze. Ta-da-da-dam. Our breakfast. Siyempre, ang egg di mawawala. Siyempre, ang langaw di mawawala. Kape muna tayo.